Mga karo, hahasain ko ito. Itong pait ko. Hahasain ko ito. Kasi may nagpapagawa ng maliit na lamisa. Yung tawag ng lamisita. May papagawa sa akin. Tagal na nakatago ito. Akala ko hindi na magagamit. Pala, magagamit pa. Meron pa palang nangangailangan din. Kaya hasain ko. Ang tagal na nitong hindi nagamit. Hindi lang 5 years. Siguro, ano na rin, 6 years or 7. Ano na, katagal. Mula nung huminto ako sa paggawa ng bamboo handicraft. So, ngayon, titingnan ko kung hindi ko nakalimutan yung mga sukat-sukat. Madali rin palang tumalim. Kahit pa paano. Alam mo ba ito, mga kaaro, yung ginagawa nito? Biring ito. Yung biring, pinapagawa ko sa panday. Kaya matibay ito. Matibay na klaseng bakal. Kasi biring. Hindi yung mga kawayan at saka tabla, hindi nabubungi ito. Hindi katulad ng ibang mga bakal na ginagawa nilang pait. Mga hindi matigas na mga bakal, madaling mabungi. Kasi pag ginagamit mo ito, umiinit ito eh. Kaya yung pag umiinit, ayun, lumalambot yung bakal, nabubungi. Ito, kahit uminit, hindi nabubungi ito. Time na. Pwede na siguro ito. Kaya pag nagawa ko, hasain ko na muli. Okay.